Hello mga papi. Ay, kaingay. Hello mga papi, kukunin na natin yung kotse kasi nayari na siya. So punta natin, akas tayo kay tatay. Yan. Let's go. Ala ka.
Alam ko, daan.
Yo!
Eh. Ikaw ba kumana?
Hindi, si Tatay Iking. Eh, may trabaho siya.
Dito, dito. Eh, yan yung kotse.
Ayan na mga papi.
Oh.
Alright. Ah, ito na siya.
Lagi bago lang.
Oo. Ito na mga papi. Ang kotse ng buhay. Ayan. So, re-revisahin na lang natin mamaya yan. Bago yung gulong niyan mga papi. Diba?
Iwan na kita.
Yes, tay. Salamat. Yan mga papi. Diba? Bago yung ano ng mag... Ayan mga papi.
A few minutes later.
Ayan mga papi, magpapagasolina muna tayo kasi matagal na impact dito. So para in case na gamitin natin eh na Teleo! Unleaded. Unleaded.
Magkano ba?
Full tank. Yahoo! Eh mga papi, papu-full tank natin. So mukhang okay na may pagkakagawa mga papi. Palilinis ko lang ng isang maganda pagdating sa bahay. Yan na mga papi. Lapit na tayo sa bahay pero papacheck natin kasi ayan, nakaharang na naman yung motor ko pala to. Naharang ni nanay. Eh, kailangan natin pa-check yung gulong kasi parang merong may ingay sa harap. Saka papabalas natin yung sa harap mga papi. Kaya kailangan motor. Hindi, yung motor ni nanay. Paano kung liliko? Buwisit ka talaga. <laughs> Ayun, nakaharang yung motor ni nanay. Hindi tayo makakaliko mga papi. Hindi nila kasi alam yun eh. Bawal magparada sa mga likuan. Diba, nakapag-ano pa ako ng trivia. Ayan mga papi. Ayan na mga papi. Ayan, oh, super kinis yan mga papi. Diba?
Ayan, bukas, pagka bukas si Kuya Nino, papacheck natin yung sa gulong sa harap. Tapos, sabay wheel balance na. Kasi, ano eh, kailangan balance kasi may iba kain ng gulong niyan. Kailangan nakabalance. Saka magwi-wiggle yan. Pagka mabilis. Di ba? Ayan, sabay wheel, ano na. Saka para siyang mayroong sumasabit. Di ko maipaliwanag. Ayan. So, bago din yung gulong niyan, mga papi. At yung mags niya, pininturahan na rin kasama. Nagdagdag lang ako ng 1.5. Ayan, diba? Super kinis siya. Yes, sir. May panggamit na ako, pandyan-dyan lang. Ayan. Tapos bukas, i-DIY natin yung pagkakabit ng ano, papi, yung spoiler. Spoiler. Papatulong tayo kay Robbie. Robbie! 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 Ito yung spoiler mga papi. Ayan. Kakabit natin kasi itutornilyo dito yan sa taas. Eh, hindi ako sanay. <laughs> Si Robbie mas expert sa mga sukatan na ganun. Ano mga papi. Ayan, mabisa niya, no? Oh, diba? Mabisa yan mga papi. Diba? Tapos tinanggal natin yung emblem. Yan ang iglesia, syempre. Papalitan ko na mas maganda. Yung ano, sticker pala yung nakalagay doon. So papalitan natin ng maganda mga papi. Diba? Para mabisa. Kagaya ng sa van ko. Ayan. Update tayo bukas mga papi. Pero bukas papakiramdaman ko yung gulong sa harap kung ano yung medyo hindi naman malakas ang ingay mga papi. Pero parang may sumaside lang nakapiraso. Ayan.